Well, I'm satisfied with the way Dr.
Cash gift po?
Ferdinand Marcos Jr. is running the government, especially with West Philippine Sea. I'm very concerned about that. To benefits? Well, I very welcome, of course, most welcome, because it's the first time I've experienced this. And for my age, it's a great help.
Any plans po ma'am kung saan niyo po gagamitin yung matatanggap niyo cash grant?
Oh, well, so many things to spend for. <laughs>
Si Ferdinand R. Marcos Jr.
Kasama din po ang pagbibigay ng ating tinatawag na Caravan of Services. Beyond the mere financial assistance, this program stands as a profound tribute to our senior citizens. Kayo po ay amin pong mahal. A sincere recognition of your lifelong contribution to our country. Kasabay po sa pasinaya ng araw na ito, ay meron din po tayong ginagawa 16 regional venues throughout the country. Ito po ay dahil po sa pagsisikap din ng ating mga kasamahan sa National Commission of Senior Citizens. Maliban po sa cash gift, kung titingnan po natin, ang mga nakatatanda ay mabibigyan din po ng iba't ibang programang pangkalusugan, pangkabuhayan at tulong legal mula sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan sa ilalim po ng programa, the banner program of the Commission, which is the Senior Citizens Community Care Center, or ang tawag po natin SC3C. Ang programang ito po ay naglalayong isulong at palakasin ang mga programa ng ating Pangulo at ng ating bayan para po sa kanya-kanyang komunidad ng ating mga nakatatanda. It is a showcase, a clear indicator of the whole of government approach kung saan po ay wala dapat maiwanan. Tulad ng Expanded Centenarian Cash Gift at ang ating Senior Citizens Community Care Center or SC3C, isa po itong patunay sa patuloy na pagkilala, pagpapakita at pagpapahayag ng karangalan ng ating mga nakatatanda. Mahal na Pangulo po, at sa lahat po ng naririto, kami sa Pambansang Komisyon ng Nakatatanda ay lubos at taos-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang humpay na suporta at pagmamahal para sa ating mga nakatatanda. Mabuhay po tayong lahat. Mabuhay po ang sambayanang Pilipinas. Maraming maraming salamat po.
This groundbreaking initiative is the government's testament to uplift, support, and recognize our elderly for their lifelong contributions. The journey began in 2016 when the Philippine government passed Republic Act 10868, which became the Centenarians Act, granting 100,000 pesos to Filipinos upon reaching 100 years old. Over time, it became clear that more support was needed before seniors reached this age. In 2024, the expanded Centenarians Act was passed, providing 10,000 pesos cash incentives to Filipino seniors at ages 80, 85, 90, and 95, both in the country and abroad. More than financial aid, the law reinforces our shared responsibility to ensure their well-being and honor their contributions. At the helm of this transformative effort is the National Commission of Senior Citizens, the primary agency mandated to ensure the full implementation of policies, programs, and benefits for the welfare of elderly Filipinos. Central to this mission is the Senior Citizens Community Care Center, or SC3C initiative, a whole-of-government approach that provides holistic and comprehensive care to address the unique needs of the elderly. SC3Cs serve as community-based hubs offering essential health, social, and livelihood services, ensuring seniors receive the support they deserve right where they live. Together, let us advance a future where every Filipino senior enjoys a dignified, secure, and fulfilling life.
For 80-year-old milestone beneficiaries, may we call on Carmencita M. De Paz, Socorro L. De Leon, Reynaldo C. Protasio. The 80-year-old milestone beneficiaries will be receiving the amount of 10,000 pesos. Miss Carmencita M. De Paz. Miss Socorro L. De Leon. Thank you. Mr. Reynaldo C. Protasio. For the 85-year-old milestone, may we call on Priscilla Y. Pantangco. May we call on Leonida C. Cruz. Miss Antonieta U. Evia. For the 90-year-old milestone, Miss Fredesvinda P. Rafael.
Miss Remedios M. Cruz. Next, Anisha A. Rivera. Next, Miss Vicenta C. Martelian. Thank you. Next, Fredesvinda P. Rafael. And now for the 100-year-old milestone. They will be receiving the amount of 100,000 pesos. Miss Generosa M. Velus. Thank you. Next, Miss Brigida A. Reyes. Thank you. And lastly, Miss Hewaga E. Dominguez. Thank you. Thank you, Mr. President.
Maraming salamat sa ating Executive Secretary, Chief Luke Bersamin. Please, magsiupo po tayo. Ang ating mga author dito sa batas na ito, ang ating mga butihing na legislator, Senator Imee Marcos, at saka si Senator Bong Revilla. Oo. The United Senior Citizens Party List, Representative Milagros Aquino Magsaysay, Senior Citizens Party List Representative Rodolfo Ordanes, the National Commission of Senior Citizens Officer in Charge and Commissioner Dr. Mary Jean Loreche and other NCSC officials. And of course, the most important people here today are, of course, those who have received, who are now become the beneficiaries. But they are not important because they are beneficiaries of this program. They are important because they are our guiding lights, they are our mentors, they are our supporters, they are the ones who brought us into and to understand how to deal with the world and how to deal with life. And for that, we will all be eternally grateful, our beneficiaries of the Centenarians Act of 2. My fellow workers in government, ladies and gentlemen, magandang umaga po sa inyong lahat at mainit na pagtanggap dito sa Malacanang. Isang napakahalaga at espesyal ang pagtitipon ng araw na ito para sa ating mga senior citizen. Nakalagay sa speech, ating mga kapwa senior citizen, di ko na binasa. Na ikinalulugod ko, makasama ko kayo ngayon. Marami po sa inyo ang naipanganak na o di naman ay kaya ay nasaksihan ang mga ilang mahalagang yugto ng kasaysayan ng ating bansa. Kasama natin ngayon araw si Nanay Generosa, Nanay Brigida at Nanay Hiwaga na tumutuntong po sa edad na 100 taon. Pinanganak sila noong panahon na tayo ay nasa ilalim pa ng Amerikano. Hinarap nila ang mga hamon ng kawalan ng kalayaan, kinabukasan o seguridad. Maituturing din natin sila mga survivor ng ikalawang digmaang pandaigdig. Dahil hindi lamang nila ito pinagdaanan, matagumpay po sila na nalagpasan. Marami rin po sa inyo ang ipinanganak at lumaki habang ang bansa natin ay unti-unting naghihilom mula sa sugat ng dulot ng digmaan. Naging saksi kayo sa tagumpay at pagsisikap ng maraming administrasyon na paunlarin ang ating bayan. Kaya, ang bawat linya sa inyong balat at bawat puting buhok ay bahagi ng hibla na naghahabi ng ating kasaysayan.
Mga kababayan, tayo po ay narito ngayon upang magbigay pugay sa ating mga nakakatanda. Ngayon, ang bilis na ng pagbabagong dulot ng teknolohiya at lahat ng nagmamadaling makasabay sa agos ng panahon, huwag po natin makakalimutan ang ating mga nakatatanda. Ipadama natin ang ating pagmamahal at ipakita na ipinagmamalaki natin sila dahil sa kanilang mga naibahagi sa ating lipunan. Noong nakaraang taon, nilagdaan ko po ng inyong lingkod ang Republic Act No. 11982 o yung Expanded Centenarians Act of 2024. Sa ilalim ng batas na ito, ang mga senior citizens na umabot ng 80 years old, 85 years old, 90 years old at 95 years old ay makakatanggap ng 10,000 piso at tuloy pa rin ang handog ng pamahalaan na 100,000 piso para sa ating centenarians o yung mga umabot sa 100 taon. Kaya sa araw na ito, ay ipamahagi natin ang halagang ito sa ating mga nakakatanda sa atin, hindi lang po rito sa Metro Manila, kundi sa buong bansa. Pasimula lamang po ito dahil patuloy po ang pagpapatupad ng batas na ito. Ang hiling ko lang sa ating National Commission of Senior Citizens or NCSC, i-check ninyo ng maigi dahil ito, ewan ko sa mga nakikita ko rito sa harapan ko ngayon, di naman yata qualified itong mga ito dahil masyadong bata ang mga itsura ninyo. Kaya bantayan po ninyo na mabuti na hindi tayo nagkakamali. Ha? Tulad na rin po kayo, baka magalit sa akin, pero si Executive Secretary Chief Luke at saka si Manong Johnny Enrile. Batid ko po na marami pang kailangan gawin, hindi lamang ang pamahalaan, kundi ang buong lipunan, upang mas gawing siguro, ligtas at maginhawa ang kalagayan ng ating mga nakatatanda. 73% ng ating mga senior citizen ay umaasa pa rin sa suporta ng mga anak at 55% ng kanilang gastusin sa kalusugan ay binabayaran mula sa sariling bulsa. Ilan din ang nakakaranas ng kakulangan sa pangmatagalan pangangalaga. Marami ang nag-iisa sa bahay. May iba na pakiramdam nila, may iba na ang pakiramdam nila ay wala na silang halaga sa pamilya at lipunan. Huwag niyo pong isipin yun. Mas malungkot, marami sa kanila ang nakaranas ng abuso pa. Sa bagong Pilipinas, hangad natin na mabuhay ng may ginhawa at dignidad ang ating mga matatanda. Mga kababayan, Mga kababayan, hindi na dapat pinagdadaanan ng ating mga senior citizen ang ganitong mga problema sa yugtong ito sa kanilang buhay. They deserve nothing less than our love, our care, our protection, our respect, and our honor. Kaya gumagawa tayo ng mga hakbangin upang mas mapapabuti ang kalagayan ng ating mga senior citizen. Sa ilalim ng Expanded Senior Citizens Act, ang mga senior citizens ay may karapatang makakuha ng 5 o 20% discount sa iba't ibang bagay sa serbisyo. Kasama sa 5% senior discount ang tubig at kuryente kung hindi hihigit sa 30 cubic meters na tubig o 100 kilowatt hours ng kuryente ang konsumo. Makakakuha naman ng 20% discount ang ating senior citizens sa transportasyon, sa gamot, sa serbisyong pangkalusugan at maging sa paglilibang. Ang gamot po, marami na po tayong tinanggal at hindi na binaba natin yung presyuhan upang makaya namang maabot ng ating mga senior citizen. Ang batas din na ito ay nagbibigay ng libreng pangangalaga sa kalusugan ng ating mga seniors sa mga government health facilities at iba pa. Mayroon din tayong social pension for indigent senior citizens na kung saan nakakatanggap ang mga qualified senior citizens na 1,000 piso bawat na parang na buwanang pensyon. May mga residential care facilities na pinamamahalaan ng DSWD para sa edad ng 60 at pataas upang maalagaan ang mga iniwan at napabayaang senior citizen. Bukod pa rito, ang NCSC ay patuloy na nagbibigay ng mga programa at serbisyo na tumutugon sa pangangailangan ng ating mga nakakatandang mamamayan. Naway sa pamamagitan ng mga programang ito at serbisyong ito ng gobyerno, makapaglaan sila ng mas marami pang panahon para sa kanilang mga minamahal sa buhay. Naniniwala ako na ang kinakatawan ng ating mga nakakatanda ay pagiging isang bagong Pilipinas na may disiplina, kahusayan at pagmamahal sa bansa. Narito tayo ngayon dahil ipinapakita natin ang mga katangiang ito na nagdala sa kanila sa kasalukuyan. Sa mga pamilya ng mga ating mga nakatatanda, ipagdiwang ninyo ang bawat sandali na kapiling sila. Ipakita ninyo ang malasakit dahil darating ang panahon na kayo din ang maghahanap ng respeto at kalinga mula sa inyong anak o apo. Para sa ating mga kabataan, kayo ang mag-aaruga sa magpapatuloy na kaalamang itinuturo ng mga nauna sa atin. Gamitin ninyo ito upang makapagbuo ng mas maliwanag na kinabukasan. Sa ating mga senior, naway magkaroon kayo ng marami pang panahon na kagalakan kasama ang inyong mga minamahal sa buhay.
Hiling ko rin na magkaroon po kayo ng mas matatamis na kwento na ibabahagi sa susunod na henerasyon. Sapagkat sa huli, ang ating mga senior ang nagdala ng liwanag sa ating mga tahanan. Ang mga senior ang nagbigay ng gabay sa taong bayan patungo sa tagumpay ng ating inaabot dito na bagong Pilipinas. Maraming maraming salamat po at mabuhay po kayo, ating mga senior citizen. Maraming umaga at maraming salamat po.
Ready? At the count of three. 1, 2, 3. Thank you, Mr. President, for granting us a photo opportunity. And that concludes our program. Thank you, Mr. President, for gracing the event today.